Nako. Pero maganda, wala naman gaanong ulan. Hangin-hangin lang. Signal number 2 po kami ngayon. Ayan pala. Signal number 2. Pati pala yung dito sa ano tuloy, na ano din ano. Kabila.
Pumutok to. Hindi lang natin napansin.
<clears throat> Isang mabagyong araw, mga ka-farmer. It's Sunday today, lechon day, pero tingnan nyo naman. Nagliparan. Naku po ang ano ni Bebe. Wala na. Buwales. Nabuwal na ang kanyang mga ano kaya natin. Papaya. Ayan. Update tayo sa bagyong Ramil. <clears throat> Ito rin sinasabi ko eh. Ako po ay kinakabahan dahil paggising ko pa lang, ginising ako ng sipol ng hangin, mga ka-farmer. Umuugong. Pero may nagtanong naman kanina kung open po ba kayo today? <laughs> Masarap pong kumain ng lechon. Actually, wala naman gaanong ulan. Ayan, kita nyo naman po, no? Hangin-hangin lang na bugso-bugso. Kayang-kaya yan. Wala naman pong ano, masarap kumain ng lechon pagka ganito ang panahon. Nagbabalak nga akong masarap mag food trip ngayon actually. Nagbabalak nga po akong palengke <clears throat> kanina. Hindi na ako tumuloy. Gusto ko sanang mag laga ng baka o kaya magpares. So, ayan. Wala naman palang ganong ano, hindi naman po pala ganong kalakas. So, ayan, sana po may mga pumunta. <clears throat> Mga malapit lang, mga malakas ang loob. Ito'y para lang sa malalakas ang loob. Ayan. So, ikot tayo at naku, kumusta kaya yung aking mga, syempre yung mga orchids. Naku, nagtumbahan yung aking mga <clears throat> medyo malakas din. Kumati na yung aking lalamunan, mga farmer. Ayun, naku po. Ayan na. Oh. Oh, bugso-bugso lang. Patay tayo. Oh, bumagsak na yung isa kong, may insekto pala siya, mga farmer. Kailangan tong bigyan ng ano ah. Kiat-kiatis. Kiat-kiatis natin. Ay. Ayan, oh. Malakas din.
Mga dahon, papunta dito yung hangin. Oh. Mga orchids ko, wag naman sana. Pero pababa na yung mga bagyo na yan. Pababa na po yan. Hindi na yan na, baka ito na yung isa sa mga huling bagyo na medyo tutumbok po ng norte kasi palakas na daw po yung hanging amihan. Kumbaga eh umaano na. Nabubuo na yung hanging amihan. Pagka umihit na po yung hanging amihan, ang tendency ng bagyo pababa na yan. Napipigilan na siyang umakyat. So nasa south na and Mindanao. Ayan, Visayas, Mindanao. Sana yung mga papaya wag naman pong madali. Nako. Pero maganda, wala naman gaanong ulan. Hangin-hangin lang. Signal number 2 po kami ngayon. Ayan pala. Signal number 2. Parang masarap mamalengke ngayon ah. Ito yung mga gusto kong time para magpunta ng palengke. Alam nyo yun. <laughs> Ay, pasyal kaya tayo. Vlog na lang tayo sa palengke. <clears throat> Total wala pa yan. Mamaya pa yan. Mamaya pa naman pupunta ng ano eh, may pupuntahan yung mga people. Ha? Ayan po, oh, nagmamanual sila dahil andito tayo sa lechonan, mga ka-farmer. Ang parang binagyo. Binagyo talaga dahil may bagyo. Pambihirang bagyong ito. Ang anticipation ko sa kanya, eh, aakyat. Kasi yun ang sinasabi, pag humina na daw, mas aakyat siya. Pero ang nangyari, mas bumaba. So dumaan ng Bulacan, lalabas ng Zambales. Sapul po kami dito. May Angeles, sentro ata, dadaan pa ng Angeles. Pero buti na lang mahina. Buti na lang po mahina. Yan o. Papunta po tayo dito sa tawag dito. Kasi may nabaling sanga ng kamatsili. Ang nangyari, nawalan kami ng power. Kaya yung lechonero nagmamanual ngayon. Kawawa naman. Ang aga pa naman nilang naglechon. Alas 5 may pumick up na po ng ano, ng lechon alas 5 ng umaga. So, ayun. Kaya talagang napalaban po sila. So, nandito si Rizal. Buti na lang meron na tayong electriciste. Electrician.
Oh. Ah, ito yung sanga. Oo nga. Ay, dapat talagang putulin ng mga sangang yan.
Tanggalin na to, kuya.
Oo.
Pati yung cable kaya minsan walang signal. Ay, na ano din kuya.
Oo nga.
Yung cable ng ano, internet.
Baka dito din yan.
Yabag-yabag.
Buwisit, ano? Pati pala yung, hindi natin nakita yan, ano?
Nabubunot yung pala.
Na?
Nabubunot yung pala. Baka kumilabot. Hindi natin napansin kagad eh. Lumaki na pala yung sanga.
Oo. Sabi ko nga, itong kamatsiling ito, bawasan.
Di ba pala yung problema yung wire tamo ngayon, wala na kuryente. Yung cable ken, yung problema kanyan. Na?
Pati pala yung dito sa ano tuloy, na ano din, ano? Sa kabila.
Opo.
Natin napansin tong kamatsiling to. Ang bilis din kasi lumaki. Ayan, oh, naputol yung kable namin kasi may mga, alam nyo na, dugtong-dugtong lang tayo, titipid tayo. Yung binili kong 100 ano ata, dito lang umikot. Tapos sabi ni kuya, kaya pa naman yung mga luma. Pinatakbo namin dito.
Kasi kuya, yung sa loob mo, may kuryente.
Oh.
May kuryente yun.
Ah, kasi nga dito naputol. Oh. Alas 7 lang daw.
Di ba pala yung
Alas 7 lang daw po na ano, malakas yung hangin. Umulan po kasi kanina. Mga alas 7. Yun. Nawala ng kuryente. Akala nila brown out. Ang bilis lumaki ng kamatsili na ito ah. Ang bilis din lang pala lumaki ng kamatsili. Ganda ng kahoy niyan.
Oh, banta balag ko no reto.
Kailangan nating anuhin to. Linisin na pagka ano na eh. Si Puroy pagka walang lechon ng ano, baka gusto niya magtabas ng mga puno. Nekong, partner kayo? Kayo naman ang magkasama noon-noon pa eh, di ba? Ngayong mga uling boys eh. Mga kontratista ng ano, akasya. Gumagawa ng abo. Ay, uling pala. <laughs> <coughs> Grabe, ang bilis din oh. Supang lang to no, Kong.
Yeah.
Ang bilis din ano.
Ako kuya, maliit.
Sanga lang na gumano no. Di natin napansin, taas na din pala talaga mga pambihira. Ayan. Ito pa, pati ito lahat tatanggalin na din natin yan pagka ano.
Pati pa yung kanina.
Ito. Tapos babawas na tayo. Ito. Ang gusto kong ano din eh. Baka dyan din yun sa internet kaya ang hina ano. Baka may putol din dyan. Pero hindi eh, fiber eh.
Tol.
Ha?
Live.
Ano na?
Live kuya ito. Live.
Oo, naputol.
Opo, yun. Ito.
Oo.
Kaya ako na yung kurete talaga. Pumutok to. Hindi lang natin napansin.
Ang takyara, eh.
Pa, para mo pa lang. Doon kini kasi ito yung kurete yung kabila.
Ihulog mo na yan kay Dodong at i-ano na lang natin. Matindi ang kamachilis. <clears throat> Kahapon, sa kabilang vlog, nag-ikot ako, in-explain ko po na kaya pala walang nabubuo sa mga langka natin dahil puro lalaki ang lumalabas. Yun pala yung reason. Talagang masisira siya kahit ano ang gawin mo. Kasi kagaya po nito, oh. Ito ay lalaki. May mga pollen siyang inilalabas. Oh. Tapos wala siyang, dapat kasi may babae po yan nakatabi. May babae. O kaya may lalabas na babae. Pero sa ngayon, wala pa po tayong nakikitang babae. Puro lalaki po ang, ayan oh, daming pollen. Oh. Kita nyo yan. Oh. Ayan oh. Ayan, yun yung pollen niya. So ibig sabihin ito lalaki din. Wala pa po ako nakikitang babae na bunga. So ang sabi ng ganun daw talaga, pagka hindi pa daw matured enough yung puno ay wala pang ilalabas na babae. Puro lalaki daw muna. Mas pabilog po ang babae <clears throat> compare sa lalaking Langka. So, ayun. Hindi ko alam kung ito lalaki, babae na ba ito. Pero ito, garantisado. Ito po ay lalaki. Ayan o. Pag may lumabas na ganyan, na parang, ayan o, parang pollen siya. Ayan, ito yung mga pollen niya. Oh, yan yun. At pahaba siya. Yan. Tapos, ano na yan, kusang mabubulok daw po yan. Ganon daw. So, ngayon, wala po tayo nakikita. According to, ano, sa napanood natin na tutorial din. <clears throat> So, antay-antay tayo. Eto, ang dami nating puputulin pala dito. Ang bihira. Buti na lang nakita natin din, ha? Oh. Tapos, checkin natin yung mga naandito sa gilid. Wala naman po tayong... Actually, wala namang masyadong... Tingnan nyo. Dahil signal number 2 lang naman po. Hindi naman masasabing talagang ano, di ba? Parang ano lang, masungit lang na panahon. So, sana may mga kumain din at, di ba? <laughs> Makaraos tayo. Dalawa pa naman ang pinalitsyon ko ngayon. Nako po. Ayan, so oh, hindi naman ganun kalala. <clears throat> Hindi na nga ako. Pinigilan ako ni Bebe mamalengke. Bebe, sabi ko parang nagkikrave ako sa baka. Parang, alam mo yun, maglaga ka ng baka ngayon tapos ang sausawan mo ay kalamansi, patis, tapos may bawang, sibuyas. Alam mo yun, yung kada subo mo may bawang, sibuyas ka na nangangata. Tapos may sili. Diba't para napakasarap ano? Tapos sabaw ng baka mga ka-farmers. May taba-taba ng konti. Papawisan ka ng gusto eh. Kailangan ng may sakit yun eh, mga trangkaso. <laughs> Teka, kaninong kalapati yun? Nagpakawala ako ng kalapati ngayon. Kalapati ko pa kaya yan? Ayun oh. Kanino kaya yun? Pag akin yan, talagang talaga naman. Malakas yung ibon kong yan. Pag umikot yan, akin yan. Ayan oh. Pag yan ay umikot dito, akin yan. Lumayo eh. Nawala. Yun, pumunta doon. Antay-antay tayo. Meron kasi akong mga bagong ano na lumalayo talaga. Mukhang akin nga ito. Oo. Oo. <laughs> Okay, Rambo. Ewan ko lang nagpakawala si Rambo. Umikot eh. Akin lang yan, o kaya kay Rambo. <clears throat> Ayun naman, oh. Pumunta naman doon. Kanino kalapati yun, Kong? Akin ba yun? Ha? Nagparonda ako eh. Pumunta doon sa may Kinapuroy, tapos ayun na naman, oh. Ha? Yun yung mga malulupit, ano? Ang layo na. Wala na, tuldok na. Loko ah. Layo. Ayun. Pag akin to, masaya na naman ako. Ayun oh. <laughs> Very good. Eh, medyo napapalaban na. Tanggalin daw muna yung mga nakasabit. Grabe, ang taas na pala nitong kamatsiling ito. Actually, inano na ni Ulysses to eh.
Tas me, tas. Eh, may sugita may kem palang mayan ng tas.
Yeah. 20, huwag kang tutuwid dito, kuya.
Ha?
Huwag kang tutuwid dito.
Bakit?
Yung tutak.
Ah. Parang marupok din ang sanga ng kamatsili, no?
Marupok to, kuya.
Ha?
Marupok din.
Marupok, ano? Sa bagay, ito, mga na marupok nga. Kasi pag wala pong kuryente, walang tubig, lahat wala. Oh, yan ang ano.
Yan.
May kuryente, Sal, ha? La.
Tatakot ka.
Takot ako, kuya, sa kuryente.
<laughs> Okay na tayo. Sa baba na lang, ikakabit na lang po sa breaker. So, ayan. Ay.
Yan, sana naman eh. Pero parang mahirap na kahit tabla. Kahit tabla, mahirap na po ilabas. Dalawang baboy ito eh. Ay, nako. Ayan, mga ka-farmer, ganyan talaga ang buhay. Pero kahapon, maganda sana ang arangkada. Si Ramil naman kasi. Bakit Lunes ka na lang sana dumating, Ramil? Bakit Linggo pa? <laughs> Pero mahina naman. Di naman siya, ano. Kung ganito, ganito lang naman. May mga pupunta naman siguro. So, yan, okay naman ha. Basta wag lang pong uulan. Tingin ko, ay pupunta naman. Napamanual tuloy ating mga lechonero ngayon, no? Manual system sila. Dalawang kamay, tigdalawa. Galing na to. Apat po yan, no? Tigdalawa sila. Kawawa naman. Konting tiis na lang. Yun na. Kalimutan ko pala yung aking cellphone at di natin makita ang live situation natin sa... Oh, <laughs> bisita na tayo. <laughs> Tingnan nyo nga naman ang buhay. Talagang ganyan. Ayan. Baba lang muna ako saglit at bago natin na umpisahan ang vlog sa kainan. Ayan. Baka magpipick up ng lechon to, hindi natin alam. Morning! <laughs> Ayan. Baka kakain na po sila. Alas 10 na nga pala, no? Kabilis ng panahon. Sandali lang ako doon. Kukunin ko lang yung cellphone ko. At ay, salamat naman po at sana makaano lang tayo. Ayos na. Including the pasahod. Meron naman tayong order ngayon na 7. So, okay na yun. Okay na po yun. At ako naman ay nagpapasalamat. 1 year and 5 months na pala tayo. Kahit pa weekend-weekend lang. Sundot-sundot lang. Pero at least, di ba? Ay, nakakapagpatuloy. Maganda dyan, Dahil consistent naman yung ano natin sa kainan, marami ang bumabalik, 'di ba? So, mas matatag yung business kaysa yung parang isang iglap umakyat, umangat ka tapos 'di ba? Bigla-biglang arangkada. Then babagsak na mabilis, <laughs> di ba? Parang ganon. Hindi naman po lahat, no? Pero 'di ba? So ganon po yung karamihan na nagiging ano, 'di ba? So parang bigla kang trending tapos after that sawa na yung mga tao. Mas maganda, mas gusto ko na po yung wag nang maging ganon. Basta tuloy-tuloy lang na katamtaman. Yan, sana wala nang ano, ganito na lang ang panahon. <clears throat> Dapat lang magcha-chop doon, wala si Rizal <laughs> kaya kailangan ko din bumalik agad. Andito. Naayos pa nila. Eh, ano na lang po ito. Breaker. Oh. Kasi nirekta, kaya hindi namin na ano, nirekta kasi pala ni Kuya daw ito, yung linya doon, gawa nung doon nga sa freezer. Pero hindi din naman ano, hindi naman na nasolusyonan kasi yun nga talagang voltage drop ang problema natin, masyado malayo. So ngayon, idadaan uli ni Rizal sa breaker. Buti na lang natuto na to si Rizal sa ano, sa trabahong yung ano lang tawag dito, mga basic ng sa electricity. Eh, customer na tayo. Okay. Sa bagay, tatap mo na lang yan, oh. Laki na pala ng kamatsili dun, Papayam. Ang laki na ng kamatsili. Yung nakagano na sanga, laki. Opo, dahil marupok din eh. Yan, tatap na lang to.
Ate kasi nakarekta, nirekta sa pelco ni Kuya. Wala palang breaker. Ngayon okay na. Breaker na. Dadaan ulit dito. Sa bahay. Dito na siya kukuha sa bahay. Ayan. So ayan, Central Luzon pala ang tumbok ng bagyong ito. Matindi. So ayan, may power na tayo. Okay na. Awa naman si Napuray sa bagay. Ganun talaga mga farmer. Buhay lechonero, ganun. Talagang may time na parang easy money. May time na, alam mo yun, talagang paghihirapan mo. <laughs> So ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Ang kalapati natin, oh.